Hello mga katripol! Ayan, kababalik namin galing school. So natulog yung alaga ko. Ayan, may trabaho naman ako. So naglaba na ako, nas-, nasala ko na yung isang labahan. So yung puti, labahan ko sa, ano, sa toilet. Alisan ko ng mga mansa bago ko isala ulit sa machine. Tara, punta tayo sa loob ng toilet. Kaya anuhin natin, ikukusot muna bago natin isala sa machine para maalis yung ano niya. Kasi yung iwasing agad, hindi mo ano yung mansa, hindi nakukuha. Kaya anuhan ko muna dito sa labas bago isala. So ayan, maglaba na ako. So ayan, magbugit kita kapot kasi piyuno hadja doon na inin. Iban ko, di man, di man lang niya makuhan. Punuon hadja kapot doon na ini. Pagburon. So ayan, ibugit ko na pababa. Aray. Oops. Ayan guys, bumaba ako. Maghanap ng makain. Kung may luto na si Dodong. So, our lunch finished.
Oh, hell no. Boy, get your ass out. Oh, hell no.
Sila Francis.
What you have?
So, ayan na guys. Uh, iba naman ang lakad namin sa sister niya kasi ang sister niya pupunta doon sa first cousin nila.
انت كمان قوي.
Tapos yung alaga ko pupunta doon sa kaibigan niya, classmate niya.
انت مرة كويس.
So, di ba? Ang late-late pa, marunong na magpunta-punta sa kaibigan.
وين صديق انت عثمان؟ ها؟
So, ayan. Hinatid muna kami ng driver kasi malayo yung puntahan ng sister niya.
انا صديق انت، انا كمان صديق حمودي.
Kaya kami muna ang inuna. O, yan guys. So, ayan guys. Kababalik namin dito sa bahay. Anong oras na? Hindi pa natutulog yung mga bata. May pasok. Kailangan pa maglaro. Wala talaga. So, ayan, magpatulog na ako sa bata. Pero nanood pa konti. Hindi talaga ma... Ano ba? Hindi nasasanay na hindi makapanood before mag-sleep. Kailangan manood muna. Yan ang kinasanayan nila.